Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nakapaghatid na tayo ng gatas. Yun, nakagatas na nga tayo kanina. Bali, ilang ano ba yan? 14. May tawag. Aga-aga. Sige, Jason. O yan ah. Yan, nagkakape muna tayo. May tumatawag. Ay, nagpabili ng pandesal si Mrs. Saka kape. Ayan. Yan mga boss. Napakain na rin talaga pala natin yung mga ano, mga kalabaw. Ayan, kumakain na. Ayan, mga under na jetmatic. Ayan mga kalabaw. Jenny! Magda! Saka si Lena. Ayan, dinala natin yung kape natin. Mga under na jetmatic eh. Lalagay tayo tubig sa mga drum. Ano? Itong ano na lalagay din natin dito. Hanggat ano, papatubig tayo. Hanggat nag-i-spray. Lipat muna natin yung ano. Ay, ko. Yan. Oh, puno na. Puno na isang drum. Yun nga mga boss, napaandar na natin yung makina ng pampatubig. Ayun. Mag-i-spray na muna tayo. Kung ano, bukas na lang siguro mag-i-spray ng ano, ng mangga. Pinai-spray na rin ni tatay yung mga mangga. Bukas na lang siguro ng maaga. O yung ano na muna. Yung mga kalamansi. Kailangan ng ma-spray. <clears throat> Yan, maandar na yung makina natin. Makina ng ano, pampatubig. Yan mga boss, start na tayo mag-spray. Para di tayo masyadong tanghaliin. Kung ano, bukas na tayo mag-spray ng ano, mangga. Importante yung kalamansi.
Lalaglag na yung ano nila. Yung ano ng bulaklak. Yung suha natin, may ano na rin. May bulaklak na rin. Uy. Dami din. Yun, mga boss, dito na tayo sa ano. Papuntang dulo. Ayan. Dito sa may bakod. Papuntang dulo yan. Ay. Yari na yung kaano na yan. Kabila ang gilid. Dito na tayo. Yun mga boss, dito na tayo sa dulo. Ito, pagkatapos natin dito, babalik tayo doon sa gawing gitna. Doon sa kabila side naman. Doon sa tabi ni Apong Idong. Konti na lang ta. Ay. Buti na lang, di nagka-aberya. Kaya medyo mabilis tayo. Mga nagtatagal lang talaga yung trabaho din pag ano, nagkaka-aberya tayo. Pinaputulan lang hose. Nasira yung pump, mga ganun. Pero pag dire-diretso, mabilis lang. Pag di nagkaka-aberya yung mga ginagamit natin. Agad, yari tayo. Mga alas 10 lang siguro, yari ito. Alas 7 tayo nag-umpisa eh. 3 oras.
Ano yan, nakapagpatagal. Yan na, nano tayo. Kanina pa lumalabas to eh. Yag! Dudugtong muna tayo nito. Yan mga boss. Buti hindi na natin pinansin yung hose. <laughs> Sabi ko pa naman natin pa, mabilis tayo pag hindi nagkaka-aberya. Biglang nagka-aberya. Hindi, kanina lumalabas na yun. Kanina nag-uumpisa tayo, nag-uumpisang lumalabas. Dahil nga malakas yung ano natin. No, kasi di naman pwedeng ano nga lang sa ano. Yung mahina lang. Di naman pwede. Di pantay. Gawin muna natin. Ano, boss, nagawa na natin. Di pala natin mapakita. Ito. Inano natin ng alambre. Tapos, inano natin dito. Para hindi lumalabas. Tatlong beses nang umano dito ito. Tatlong beses na lumabas niyan. Kaya yon, inano natin. Tinatak natin ng alambre pupunta dito. Tinali natin dito sa pinapito. Kapag tatanggalin na lang natin yung pito, tatanggalin na lang yung ano na yun. Yung alambre. Yan, kape na muna tayo. Magano rin tayo ng kape. Yun, mabas na. Pagkape na tayo. Ayan. Gaan na tayo. Ubusin na natin yung pag-i-spray ng kalamansi. Baka mamaya pag di malakas yung hangin, makakapag-spray pa tayo ng mangga. Ay, yun mga boss. Balik na tayo ulit dito sa dulo. <laughs> Dito na ano yung ano natin, hose natin. Dito na tanggal. Ay mga boss, oh. Tinali natin ng alambre tapos goma.
Pag natanggal pa na to, ano na lang to, na nabutas. Hindi na bumunot. Bumubunot lagi. Tatlong beses na yan. Pagtatanggalin na lang natin yung pito. Yun, tatanggalin natin yung alambre. Ayan, sa mga nag-aano pala sa atin. Kapag nag-i-spray naman po tayo, nakamas naman po tayo. At katulad ngayon, nakamas tayo. Kaya ganyan po yung boses natin. Di naman po tayo, di rin po tayo pwedeng di magmas. Medyo mabaho din po yung gamot. Kaya po salamat sa mga concern natin na solid kabosing natin. Kay Ma'am Vanessa Wood. Yun, at thank you po. Na ano lang natin kanina, napansin lang natin sa ano natin, yung comment. Tapos si Boss Sandy, nung birthday natin. Di ba nakita si Boss Sandy nun? Nung nagluluto ata, hindi nga natin napakita si Boss Sandy. Gawa nung di tayo makapag ano ng mabuti nun. Dahil nga ano, medyo busy din, tapos laging may copyright. Pero nandun po si Boss Andy nung birthday po natin. Ayan, ulit, thank you din kay ano, Boss Jude. Kay Bapan Jude, pumunta nung ano natin, nung birthday. Tapos nagbigay pa din ng ano sa mga bata din. Namigay ng konting ayuda. Saka may dala din po siya. Saka binigyan din po ng ano si nanay. Saka si tatay. Saka may dala rin siya ano nun. Alak. Ayan, naka ano din pa pala si ano, si Bapan Jules. Nakaalis na nung atres. Thankful tayo kahit na ganito lang tayo. Pinuntahan tayo. Pangalawang pagkakataon pumunta na ni Bapan Jules sa bahay. Nung nakaraang taon, tapos ngayon nga, yung birthday natin. Sa mga <laughs> ano po dyan, sa mga nagpapa-shoutout, pasensya na po. Minsan hindi ko po natatandaan lahat yung mga nagpapa-shoutout. <clears throat> Pero pipilitin po natin sa isang araw. Mag-aano tayo. Susulat na lang natin.
Yung kalahati ng vlog natin, i-shoutout natin yung mga solid kabosing natin dyan. Mga walang sawang sumusuporta sa atin. Maraming maraming po salamat. Nakamas naman po tayo. Para sa ano na rin. Safety na rin natin. Ayan si Boss Andy. Hanggat nagpapatubig, sino naghahatak ng hose. Boss! Wala ka daw nung birthday ko. Di ka ba nakita nung birthday ko? Nagtatago. Nagtatago lang po si Boss Andy no, kaya di niya nakita nung birthday ko. Busy din sa ano, pag-aasikaso na. Sa mga bisita natin dumating. Yun mga boss, dito na tayo sa kabilang side. Ito na lang ito. Pupunta doon sa dulo. Tapos na tayo mag-spray ng kalamansi. O kapag mamaya, pagkatapos natin ano, pahinga muna tayo. Tapos natin sa kalamansi, kapag di mo ganong malakas yung hangin, mag-spray tayo ng ano, ng mangga. Pero pag malakas, kung ano, bukas na lang kaya mamayang hapon. Tingnan din natin yung ano, sitwasyon. Kung malakas yung hangin, di rin pwede. Kalahating oras na lang siguro to. Yari na tayo sa kalamansi. Yan mga boss, tapos na tayo sa ano, sa kalamansi. Eh, at lumalakas yung hangin ah. Di ata tayo makakapag-spray ng mangga. Hindi na muna tayo, pahinga muna tayo. Tignan natin kung makakapag-spray tayo ano. Makakapag-spray tayo ng mangga.
Ito si Boss Andy. Papatubig ng ano, sili. Sili, sili. Sili saka mga talbusin. Yan. <clears throat> Pabuna pa kayo malwalas siya, makantapa. Gang kami may pasibayo kayang kaya kaya kalamansi. Ano ba yung tubig oh? Nasa panigang na. Ay, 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 ay. Sabi ko kay Boss Andy sa ano na muna. Lagay niya sa medyo maluwang. Para makain muna. Yan mga pas, pag-spray muna tayo mangga. Hindi naman ganong makahangin. Papatubig si Boss Andy dito. Yan. Ha? Awa. Kung kaya, riyan pa rin. Patana mo magkaya ka rin kitang bandalong bungad. Yan, hawas tapos ni drone sa dulo. Siguro mamaya na lang tayo mag-ano. Papatubig si Boss Andy dito sa gitna eh. Kaya sa bungad tayo nag-ano. Mag-spray. Kaya mamaya na lang siguro pagkatapos niya doon sa ano. Sa may sili. Wala tayong kasamang mag-spray. Bantayan pa naman yung ano. Yung sa sili. Yun mga boss. Pinandar na ulit natin yung ano. Namatay kanina. Gawa nung wala nang makuha ng tubig. O yan, binutasan natin yung doon sa ano. Doon kay Kuya Chick doon. Para pumasok yung tubig. Ayan na, nagkatubig na naman ngayon. O yan na, pinandar natin ulit para mayari yung mga patubigan natin. Ay, sarap. Yan mga boss. Lapit na mayari ito. Konti na lang.
Nag-aalangan lang kanina. Nawala nang inihigop. O kaya namatay. Ayan, tapusin na muna natin yun. Ay. Bukas hindi nagpahinga na muna. Sino nag-ano kanina dito? Bukas na lang tayo mag-ano. Bukas siguro ng maaga. Pag-i-spray. Ano boss? Ha? Pipitis kaya? Yun mga boss, tapos na. O ayan ha, papatayin na rin natin makina. Ayan ha. Pakainin lang natin yung mga kalabaw. Saka natin painumin. O hapon na rin. O paano mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Marami pong salamat sa pagsama sa amin maghapon ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita na lang po tayo. Next upload. Yan. Kaya rin na tayo magpatubig. At mag-i-spray tayo bukas ng mangga. Bukas na lang ng umaga.